Cafe hopping around the world sa isang cafe sa Malolos. Tara, yung mga kanus, alam nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa 4th floor ng Robinsons Malolos sa harap ng Time Zone at malapit sa cinemas para magkape sa Coffee Buddy. Yes, tamang narinig nyo dahil may bagong coffee series ang Coffee Buddy. Di mo na kailangan ng passport or magpunta ng ibang bansa para matikman ang iba't ibang kape nila dahil dito matitikman mo ang iba't ibang coffee around the world. Bago tayo pumunta dyan, you can check their place na IG worthy in every corner at co-working friendly space din siya. At tara na sa kanilang mga kape. Starting with their Kape de Batirol na hango sa Batirol ng Pilipinas for a mix of coffee and pure tablea flavor. Viet style coffee at shaken sea salt coffee naman from Vietnam if you want either a dark espresso base or a sea salt taste. Siam Cafe from Thailand's Oliang for something punchy and playfully chewy. Kopi Sing for a Singaporean coffee with chocolate powder on top. Salted cream coffee from Taiwan's Tea Flavors if you want a mix of coffee and salty foam.
Pwede din kayo mag-matcha latte ng Japan.
Master Brew for an Italian-style coffee made by shaking espresso. Spanish latte syempre from Spain's best-selling strong coffee. And hot Mexican spice latte that is a Mexican-inspired coffee with cinnamon and nutmeg. O di ba, nakapag around the world ka na, lasing ka pa sa kape. Kaya tara naman sa kanilang mga food. They have pasta like signature pasta na most favorite ko sa tatlo. Ito naman ang kanilang classic carbonara at ito naman ang creamy truffle. Meron din silang ham and egg muffin na nice combo for their coffee. Strawberry cream bagel na pwede ikaw mismo magpalaman sa bagel mo. At oozing grilled cheese na sandwich na yummy. Meron nga pala silang free upsize promo if ipakita nyo lang ang movie ticket nyo. May delivery din sila through GrabFood and Foodpanda at may loyalty cards din sila. Kung pupunta kayo, ito naman ang operating hours. O ano pa hinihintay nyo? Tara na dito sa Coffee Buddy sa Malolos, Bulacan. Let's go!